Overwork po yung trabaho namin.
6 to 11?
Opo.
17 hours?
Opo.
Eh, talagang overwork yun, sobra-sobra. Ito yung madalas na reklamo. Binenta kasi ibang amo para pagkakitaan.
Then ako po, sir, cancel po ako sa amo ko. Then 2 months ako nakatingga sa accommodation.
Papangako ko sa inyo, total nandito naman sila. Ipatatawag natin yung agency, pagharapin natin sila, i-assure namin kayo na makukuha nila yung kanilang ginastos sa pamasahe.
Sasama namin itong ating mga OFW dyan sa inyong tanggapan para maayos na yung kanilang problema, mabigay yung mga sweldo at pamasahe ma-reimburse.
Natanggap na po namin yung sahod namin sa agency. Maraming maraming salamat po sa tulong nyo at nakuha po namin yung sahod namin, pati po sa OWWA. Maraming maraming salamat po and God bless you po.
Nakauwi na po ako sa amin. Dito na po ako sa aking pamilya ngayon. Maraming salamat po sa tulong ninyo po, Sir Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, ako po'y nagpapasalamat at inyo po akong natulungan upang maibigay po sa akin ang aking pong sahod na hindi po ibinigay sa akin ng aking agency Saudi. Maraming maraming salamat sa tulong po ninyo.
Gusto niya umuwi pero hindi siya pinapauwi at meron daw sinisingil na 18,000. Ano po yun?
Yes po sir, yun daw po yung ano sa agency po.
Na pera ko?
Tapos yung ticket din daw po siya po ang paggagastos.
2TG Manpower International Corporation. Papauwi niyo po ang inyong worker, papapamasahian po ninyo at yung mga sweldong hindi pa niya nakukuha sa kanyang amo, abunuhan niyo po. Tama o tama? O tama talaga ako?
Yes, sir. Yes po, sir. Isisitol po lahat namin po yan po, sir.
Ah, very good. Ayun naman pala.
Oo.
Okay naman ba? Madali palang kausap to.
Po, makakaasa po kayo, Senator, nakikilos po yung ating mga official po at welfare officer po natin po sa Qatar po.
Good afternoon po, Sir Raffy Tulfo. Ako po si Donna Dagnaang. Mataos pusong nagpapasalamat dahil sa nagawa niyong tulong para makauwi ako dito, mapagamot ko ang aking sakit. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy.
Nandito po ako sa Saudi Arabia. Gusto ko na pong umuwi. Humihingi po ako ng tulong. Tagal na pong tapos ang kontrata ko pero ayaw po akong pauwi ng amo ko.
Ma'am, kamusta po kayo dyan?
Safe naman po.
Hindi naman ho kayo sinasaktan dyan, ma'am.
Sinubukan niya po akong saktan yung lalaki pero sabi ng asawa niyang babae, huwag mong saktan. Pero dinuraan po ako sa harap-harapan.
Miss Evelyn Young, aware kayo na end contract na to?
Opo, ano na lang naman po namin yan nung nakareceive na po kami ng email na ayaw siyang pauwiin ng amo. Kung pwede po sana, sir, hingi po namin yung number po ng employer niya.
Hindi ba trabaho nyo dapat yan? Dapat lahat ng pinapadala nyo sa ibang bansa, monitor dyan.
Eh, hingi na lang po namin yung number, sir. Kami na po kukontak sa employer.
Oh, ngayon lang, nung tinawagan na kayo.
Nakakataas ng dugo yung sinagot po sa atin. Napaka-blatant po ng violation niyo po, no? Obviously po, hindi niyo po alam paano nangyayari sa deployed worker niyo. Dapat po pinauwi niyo na po ito. Kino-coordinate na rin po namin to sa aming welfare officer. So waiting po kami ng feedback, but we will be asking the PRA, halongkatin niyo po yung files niyo, no, at ibigay niyo sa amin. Yung mga dapat niyo pong ibigay ng dokumento po ni Maridel.
Okay po. Miss Evelyn Young, kukunin po namin yung mga contact na hinihingi nyo para habang gumagalaw din yung OWWA natin, eh on your end, meron din po tayong galaw.
Opo, opo.
Sana sa daling panahon magkita na tayo. Kita ko na yung mga anak ko. Magdasal lang kayo palagi ha. Para ano, mapauwi na si mama. Para makikita-kita na lang tayo ulit.
Konting kapit na lang, ma'am. Makakapiling nyo na rin po inyong pamilya dito sa Pilipinas.
Salamat po, sir.
Magandang hapon, Sir Raffy. Maraming maraming salamat po at nakauwi ako ng ligtas. Salamat po sa iyong tulong kasi kapiling ko na po ngayon ang pamilya ko. Maraming maraming salamat po. God bless you all.
Maraming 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 salamat, Sir Raffy.
Sir Raffy, humihingi po ako ng tulong, sir, na mapauwi. Kasi po, sir, 11 araw na po akong hindi nagtratrabaho. Itong parte ng liig ko, sir, namaga siya doon sa may parteng buto. Ang sabi ng doktor, kailangan ko daw po ipahinga.
Siya na po ang bumibili ng mga pagkain niya. Tapos dinidak pa sa sahod niya yung ginagamit niyang uniforme.
Kinausap na rin namin yung agency kanina. Good news naman na nag-commit sila for the plane ticket dahil na exit visa na pala si Marjorie. And then tungkol naman sa mga dinidak po sa kanya po, ito po ilalagay din namin to as part ng request.
Yes, ma'am. Opo.
Alam naman ng agency yan, may joint and solidary liability sila. So mas better sana kung mapauwi po, kung may claim pa po yung si Marjorie sa employer, ay madala po sa MWO at para po makapag-settle po para dun sa mga unpaid claims niya pa po.
Yes.
Palakasin mo po yung loob mo, Han, at kuwan, huwag kang mag-alala at makakauwi ka na.
Han, ang gusto ko lang, Han, makauwi na ako. Kasi nai-stress din ako dito sa loob ng kwarto.
Ingat po kayo, ma'am, at tatagan niyo lang po yung loob niyo, ma'am, at pinapangako namin na makakauwi po kayo ng ligtas dito sa Pinas at makakasama niyo po ang inyong pamilya.
Opo, ma'am.
Opo.
Maraming salamat po, ma'am.